Yun, ito may uod. Oh. Laki oh. Sumuot pa. Yun, buhay. Tumalbog pa. Ito kaya. Bihira. Napatabaan na, nalinisan na, uod naman ang kumain, ang nag-ani. Yun oh. Bala po, magandang hapon po sa ating lahat. Oh, yan. Bala episode ito ano po. Maglilipat tanim po tayo ng bokchoy. Oh. Talaga ho namang nakakatuwa na. Ito po. Oh. Aba. Pagkalalaki na ano po. Oh. Yung mga pangunahin, tamo. Oh. Pwede ng panggulay. Aw. Yan oh. Malaki na oh. Yan po ba yung mga kinuha natin ng pag-itan? Oh. Yan, tayo pipili ng mga dasik laang. Mga dasik po na ano, na punla. May uwak pa oh. Yung kita po ba niyo yung uwak? Yun, lilipad. Yun. May dinadagit. Yun oh. Wah! Wah! Yun oh. Wah! Yun po may uwak. Ngayon po tayo ibabawas ng dini, bokchoy. Yan. Ari po mga ganari. Mabilis rin po lumaki. Oh, yan. Okay, po naman ninyo. Oh, yan oh. Kakatuwa. Pechay verde. Ang tawag po. Kinukuha ko po yung ilang malalaki para protection na rin sila sa araw. Tumatabon yung kanilang katawan. Oh, yung kanilang dahon pala. Dito ka muna. Basta po yung makakapal. Ito. Kagaya po niyan, disik oh. Babawasan po natin yan ng marami-rami. Para lumuag. Bukod po sa lumuag, ay di mapapalipat nga.
Yan na po yung ating pananim. Kita na po, ano, pangitan na yung tanim natin. Oh. Hindi ho kagaya nung kabila na hindi gaanong pansin. Ano ka tinutuka ng uwak, baka yung buto ah. Ay, walang diyo yan. Naroon naman sa kabila oh. Sa bandang dulo natin ilalagay. Ari po kagabi ay aking tinaniman ay kapos naman. Oh. Yeah. Hindi ngayon po natin na ano yan. Pupunuan. Ganito po talaga oh. Awang ko sa ibang lugar kung paano yung pwede rin direct, meron din po naman tayong direct seeding. Oh. Yan na po. Oh. Pagkadaming. May mga tinatarget po yung uwak yan oh. Kita po ba ninyo yun oh. Yan, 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 yan oh. Tapos po, update ko na rin kayo dito sa mais. Oh. Nalutang yung pataba ay oh. Pataba po yan. Yan. Arat na ho yung ating mais. Ay siguro pala tayo makakapag-apply ng ano, ng anong tawag dun? Pang-uod, pribaton. At parang inaano, inuuod. Oh. Update ko na rin po kayo at gawa ng dangan nga laang at yung mga uwak ay narin eh. Hindi tayo po mamay diretso na dun pag ano, pag tatanim. Oo. Yan na po yung ating mais. Ang lalaki na oh. Malapit na, pupuso na rin. Oo. Kita ga. Palubog na rin po ang araw ay. Lalaki na oh. Yun oh, lalapad ng dahon. Oo. Ayun oh. Ay may mga uhod nga. Oh, walang dyan. Pasintabi po. May uhod.
Tatarget ng uwak. Ya, ito na rin po yung ating mais oh. Yo. May uhod talaga. Baka po mag-apply tayo ng pat ng ano. Yan, ano yan. Yun oh. Pinuputol. Grabe sila. Ito po may uod sa ilalim na malaki. Malalaki na rin po oh. Lulusog ng iba oh. Tatlong dali na. Kaso may uod. Ya, ito na rin po ang update sa ating mais. Oh. Ayan. Ganda na. Hindi kaya naman yung uod ang tinatarget ng uwak. Sana po madala ng prebaton. Yun. Ito may uod. Oh. Laki oh. Sumuot pa. Yun. Buhay. Tumalbog pa. Ito kaya. Bihira. Napatabaan na, nalinisan na. Uod naman ang kumain, ang nag-ani. Yun oh. Akin yung tinatanggal na. At sa, oh. Yun oh. Dami na nga nga. Dito na tayo makakabawi. Ay, bawi po naman lagi. Hindi kumbaga mas bawing-bawi. Oh. Yan, okay. Sig na oh. Lalaki na dahon. Panalo. Ayun, tara po. Katay makapag, ano na dun, makapag-ugsok na. Ano na po tayo. Ayun. Panimula na ulit.
Pwede na hong panggulay eh, ano. Pitong ano lang po, sa isang layer ng plat, 7 piraso yung ating tinatanim. Oh, yan po ay alam na magagarden. Karaniwan po ay 10. Pero para mas matataba po, gawin natin ano, 7. Para mas matataba. Minsan po ay narito pa ang maninira pagka yung ano ba, kumbaga napabuhay na natin. Saka naman dadating yung mga maninira. Kaya pasortihan din lang ho. Pasortihan din lang sa talaw. At saka po kailangan ito, ang quality po nito, walang butas. At saka kailangan maberde. Oh.
Sampu ka lugar ang may malawak pa taniman ng ganito. Kayo po ba'y taga norte? Sa norte po ba'y meron din ito kaya? Pero baka meron, masibuyas din ho ay. Nagtatanim din kaya nito sa Nueva Ecija. Pero baka meron din. Ano po, pichay din naman ito eh. Ayos. Ayan na po ating tanim oh. Palubog na po uli ang araw yan. Oh. Nasa gilid na po. Magdadagdag po tayo. Kulang pa. So, marami-rami pa rin po ang kulang. Ito po namang malawak na nadiligan na natin. Ito po kulay ano na, brown na siya. Ito po may sabog tanim na. Nasa na kaya? May nakikita na kaya? Parang wala pa. Ay, meron na yan. Oh. Yo. Kukuha po ulit tayo ng pananim. Dito oh.
Mas madali po makarecover pag ako ang mag-o-observe. Mas madali makarecover yung ano, malalaki na kumpara sa maliliit. Gawa po na maugat, bukod sa maugat na tatahuban niya yung ano, yun yung pinakamaliit po bang buso. Yan. Yung pinakabuso niya, matatakpan niya papagayan. Tapos pagbukas niya, yari na. Pili lang po tayo ng limit-limit. Ito. Po natin yung ititira, oh. Yan, oh. Kasi pagka matabang mataba ito, hanggang 6-7 piraso, 1 kilo na. Oh. Yan. Baka po naman puno na, oh. Pero ito po nung din sa lugar po namin, hindi pa gaano kilala itong ganitong pechay. Sa palengke po, meron tinda, bihira. Kumbaga, ito po kilala ay sa kasunod na bayan namin, Lucban, Quezon. Oh. At tapos ito po naman sa Metro Manila, kilala. Sa mga Chinese restaurant ho ata. Divisoria ho ata ito nabibenta.
Sa hapon po naman, sa ganitong pagtatanim po natin, maginhawa sa pakiramdam at gawa ng hindi mainit. Pati halaman ay pabor. Kaya kaunti na. Diyan po sa kabilang side. Ako po naman nakapagminindal na kanina bago magsimula. Oh. Yan, paggabi na rin po ay. Oh. Yan. Tatapusin ko lang po ari. Oh. Yan, ako po ay dito na rin mag-outro at mamaya madilim na. Oh. Ay basta hanggat ano ko pa po ari kita. Diretso pa rin ang tanim. Oh. Yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Bye. Yan, yari na po. Oh. Pero tayo po nakapag-outro na. Madilim na po ay. Oh. Hindi na halos magkakakitaan. Ganda oh. Buhay na buhay. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Yan, happy lang po. Bye.